Good day ka-happy! Welcome back muli sa aking channel guys. Kamusta na kayo? Tuturo ko sa inyo kung paano ba at saan kukuha ng mga taxi o sasakyan. Saan ang tamang lugar at paano kumuha ng taxi dito sa Abu Dhabi. Welcome back muli sa aking channel guys. Bago ang lahat, please pahingi po ako ng suporta. Pa-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Paano ba kukuha ng taxi o sasakyan dito sa Abu Dhabi at saan ang tamang lugar? Meron bang tamang lugar? Oo guys, meron tamang lugar. Ayan, ituturo ko sa inyo. So nandito tayo sa kalsada guys. Alam nyo itong kalsada na ito? Ito. Straight lang yan guys, straight. Pag meron kayong nakitang ganitong kurbada, ayan. So yan, dyan lang kukuha ng sasakyan. Dyan lang pwedeng mag-pick up yung taxi or mga private na sasakyan. At dyan lang din pwedeng magbaba ang mga sasakyan. Ayan, tulad nito guys oh. So etong bus nito, public bus yan dito sa Abu Dhabi. So dito lang pwedeng mag-pick up ng sasakyan at dito lang din pwedeng magbaba ng sasakyan. Pag nakita nyo itong kurbadang ito, ayan, taxi na yan. Nagbababa siya ng customer. So dyan lang guys. Actually ang kalsada na ito, straight lang yan dapat. So kapag straight lang yan, straight lang din yung takbo ng sasakyan. Pag gusto mong kumuha ng sasakyan dito sa Abu Dhabi guys, kailangan pupunta ka sa kalsada at hanapin mo yung lugar na ganito. Ayan, yung kurbada na yan. So dyan lang pwede kumuha ng taxi, kumuha ng sasakyan. Dyan lang pwedeng sumakay at magbaba. So di ba guys, napakaganda. Kapag hindi mo sinunod ang batas na yan, guys, ang kalsada dito sa Abu Dhabi ay punong-puno ng radar at ng camera. Ayan o, mga camera yan. Ayan, nakikita nyo yan. Turo ko sa inyo guys. Ayan o. Eto, camera yan. Dalawa yan. Akala mo ilaw? O ilaw na may camera yan at may mga radar dyan. Yan sa gitna ng kalsada. So kahit hindi ka nagbaba dyan or nag-violate ka sa law na yan, guys, hindi mo namamalayan na picturean ka na or nakuhanan na ng radar yung sasakyan mo. May mga chips kasi ang mga sasakyan dito. Ang mga taxi dito guys, nagsasalita. Kapag ka nag-overspeed ka, nagwa-warning yung sasakyan mo. Kapag ka magbigay sila ng ano ng tawag dito ng resibo mo, nagsasalita ang mga yan pag nagpiprint sila. So ganun kagaling, kaganda ang batas dito sa Abu Dhabi. So isa ang Abu Dhabi guys na merong good example or dapat pamarisan ng isang syudad. Kasi guys, yung batas nila rito, kung ano yung batas, batas lang dito. Hindi pwedeng bali-baliin ang batas dito. So napakaganda guys. Hindi tulad sa atin, di ba? Pagka natiketan ka, Minsan pwede mong i-ignore yun eh, di ba? Pwede mong i-ignore, pero dito guys hindi. Meron kang marireceive na SMS sa mobile mo, meron kang marireceive na parang notification sa iyong sasakyan, ganon. Kasi may mga screen kasi ang mga yan. So napakaganda yung batas dito guys. Ang ganda. So yung mga sasakyan dito kapag ka merong violation at inignore mo, nako, hindi mo mamalayan. Ito na yung sasakyan mo, kukunin na yung sasakyan mo, mapipending yung meter mo, at kung ano-ano pa yung pwedeng mangyari sa iyo. Pwedeng lalaki yung ano, yung violation mo, yung payment mo, or yung fine mo. So ganun guys. So yan lugar na yan, ayan, dyan pwedeng kumuha ng sasakyan. Isa pa guys, yung mga taxi rito. Hindi ka pwedeng magpara ng para ng taxi rito guys. Ang taxi merong parang malaking, ano ba tawag dito? Yung nasa tuktok ng sasakyan, sa roof ng sasakyan, merong isang nakalagay doon nakasulat taxi. Yellow yung kulay nun guys. Kapag kayo ay naka-green, ibig sabihin vacant yung ano, yung taxi. Kapag yun ay may ilaw or nakapula, ibig sabihin may laman yun. So hindi ka pwedeng para ng para. So siyempre pag palapit yung taxi, nakita mo, makikita mo naman guys, walang ilaw or dilaw or green, vacant yun. Tulad nito guys, oh, ayan oh. Kikita nyo ito taxi na to, papalapit sa atin. Walang ilaw yung ano niya. So vacant siya, parang ganun. Eto green din naman ito. Ayan oh, green yung ano niya. Wala, hindi siya naka-red, so vacant yan. So pwede siyang mag-pick up ng taxi rito tulad niyan. Oh, ayan. Kita niyo guys? Ganyan lang ka-easy. Napakasimple, ayan. Kapag ka may mga laman ang mga yan, naka-red yung nasa ilaw nila. So sana nakapagbigay ako ng konting informasyon dito sa napakagandang syudad ng Abu Dhabi. Napakapayapa, napakaunlad, napakamalinis at napakarespeto ng mga mamamayan dito. Yung batas dito guys, ano, nirerespeto at sinusunod. Kinakatakutan na may samang respeto. So sana ganun yung batas natin sa Pilipinas, di ba? So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. So na-update ko na kayo kung paano kumuha ng taxi at kung saan yung tamang lugar kumuha ng sasakyan. Saan yung tamang lugar ng pag-pick up ng mga customer at saan yung tamang lugar kung saan doon lang sila pwedeng magbaba ng mga customer. Vice versa, kung saan na rin pwedeng mag-pick up. So ayan guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Napakainit. So bago ang lahat guys, please pa-subscribe po. Maraming maraming salamat. Mag-ingat kayo sa araw na ito. Have a good day guys. Have a good day ahead. And God bless.